Hello mga kate! So today vlog is gagawa tayo ng jelly flan. So ang kailangan lang natin is 8 na eggs, isang white Mr. Gulaman, 1 Angel Condensada, 1 Angel Condensada. Tapos nilagyan ko yung lanera ng 1.5 sugar. Tapos gagawin natin siya, i-melt muna natin yung sugar. Yan. Gagawa na natin mga kaate yung lagay ng ating jelly flan. 6 lang siya. Tapos kapag kinulang, gagawa na lang ulit ako ng isang extra or dalawang extra. Hindi ko sure kung ilan yung aabutin ng ating gagawing jelly flan.
Halo ko na nga pala mga kaate dito yung 8 egg yolk, 1 condense, and then 1 cream densada. Tapos hinalo-halo ko na hanggang sa maging okay yung ating gagawing jelly flan. Medyo super thick lang kaya kailangan mo siyang haluin ng maayos para hindi siya magbuo-buo. Ko pala ng maayos ito para maging smooth at hindi magkaroon ng maraming bubbles kapag ilalagay natin sa lanera mamaya. Tapos para hindi magbuo-buo kapag nilagay na natin doon sa gulaman natin.
Luto naman mga kaate ng gulaman. Ang gagawin lang natin is lalagay lang natin ito dito sa water. Bali, ang ginamit ng tubig ay 3 cups of water. Tapos, hahalu-haluin lang natin. Lang natin siyang kumulo mga kaate. Tapos kapag kumulo na, ilalagay naman natin yung ating pinagsama-samang egg yolk, condense, at saka yung cream densada. Magiging malapot na siya. Natin to. Tapos na tayo mga kaate sa ginawa nating jelly flan. Hintayin lang natin siyang lumamig tapos tingnan natin kung anong kakalabasan nito. Bale, 6 lang kasi yung isa, konti lang yung inabot. Yan, kukunti naman siya. Malamig na mga kaate ang ating ginawang jelly flan. Parang okay naman siya. Tatry natin tong isa. Kung ano lasa.
<gasps> Tikman natin. Look. Para siya talagang leche flan. Mga kaate, yung ginawa nating jelly flan. Oh, perfect. Tinry lang natin gawin yung jelly flan. Kasi nakita ko one time sa Facebook. Sabi ko, tatry ko. So, yun lang yung ating video for today, mga kaate. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, just subscribe Ate Mo Wanna Vlog. And then, kung gusto mo lagi napapanood yung vlog ko, just hit notification bell. Bye-bye!